Hello guys, good morning and welcome back ulit sa YouTube channel. So, kumusta? Medyo matagal ang uh, matagal yung hindi ako nakapag-video, matagal ako hindi nakapag-vlog, hindi ako nakapag-upload guys. Kasi medyo busy, tsaka nung December seven pala guys, nag-celebrate kami ng birthday ng aking anak. So, nag, ano kami, uh, sarado ang aming tindahan, kaya sayang ang benta. But anyway, okay lang yan. Ganyan talaga ang buhay. Kailangan, uh, minsan, di ba, mag, kailangan din natin mag-relax, mag, mag-enjoy kasi uh, may stress kapag lagi ka lang sa tindahan. Tapos ako kasi dito mag-isa lang. Pag wala yung asawa ko, nagtatrabaho, yung anak ko nag-aaral. So, yung mga kasama ko, mga aso na, mga aso lang. So, <laughs> may langaw. So, yung mga ang kasama ko nga, mga aso lang. Kaya kulang na lang tumahol ako. <laughs> Sila yung lagi kausap ko. Yun. So, anyway guys, uh, nga pala, nang, namili din kami guys nung seven, nung birthday nga ng anak ko, afternoon, mga hapon, namili kami ng school supplies kasi medyo, uh, meron ako mga school supplies na wala na, na hinahanap ng ating mga customer. Like yung sa illustration board, uh, grade three na, tawag dito, papel, wala din ako. So, ito guys, grade three na papel. So, yung grade three na papel guys, ang bili ko nasa fifteen, nasa sixteen na kasi fifteen ninety-nine. So, ang bintahan ko twenty pesos, idol. Pero pag sa online, medyo mas mura sila sa online. Dito sa nabilhan ko sa Unitop ng Baliwag, Bulacan, medyo pricey lang sila. Tapos yung ganito guys, uh, envelope. Oh my God, nandyan yung aking, nandyan, nandito lang aking ice cream, dumating na.
Guys, balik tayo. Dumating ang aking ice cream. So, nag-order ako guys kasi konti na lang talaga laman ng aking ice cream. So, ayan. Ang order natin nasa total five thousand nine hundred forty-nine. So, meron tayong subsidy guys kasi talaga nung nakaraan, September, November last year, hindi pa nila mabigay-bigay kaya kinukulit ko talaga yung ahente ko. Sabi ko, pag hindi, hindi niyo bigay yung <laughs> hindi niyo bigay yung subsidy ko nung last year, hindi na ako order, no? Sabi ko sa, sa kanya ng ganun. Tapos, hindi ko bibigay mo na yung ano mo, sir, yung freezer mo pag hindi mo, <laughs> sabi ko nga tinakot ko. Kaya ayun, binawas na nila yung yung September tsaka November na subsidy. So, kailangan talaga guys, pag meron tayong ano, like ganyan, ice cream, mag-file kayo ng mga resibo at saka yung sa subsidy, check nyo palagi. Baka kasi uh, may nakaligtaan. Eh, magkano din yun sa five percent, diba? Na like, naka-order ka ng five thousand, so five percent nun, nasa two hundred fifty. Tama ba ako? <laughs> Tama. Wait lang. Check natin. So, five thousand times five percent. O, di ba? two hundred fifty subsidy sa kuryente. Eh, malaki-laki din yun. Uh, sayang. So, ayun. Naibigay na nila. So, ang nabayaran ko na lang, uh, five thousand three hundred ninety-three point two four. So, pag nag, ano naman sila guys, pag nagbawas sila ng subsidy, doon mismo sa total kung magkano yung order ko, hindi doon sa niles na subsidy. So, ayan. So, madami na naman tayong ice cream kasi madami, uh, yung mga malalaki ko guys, wala na akong ganon. Yung mga malalaking ice cream. Tapos, ang dami talaga, wala na, kulang. Ang daming kulang. Madaming naghahanap ng ice cream na malalaki. Like ganito yung mga nakatab. Yan o. Oh. So, puno na naman ang ating lagayan ng ice cream. So, yung mga ganito ko guys, dito ko din nilalagay yung mga uh, ice pop, ice pop ko.
So, ayan. Then ko sila, sila pinapalamig. So, ginawa ko muna, pina, uh, pinas-freeze ko muna dun sa baba. Kasi, uh, medyo matagal na ilagay, di ba? Uh, bago kasi yung nag-deliver. Yung tawag dito, yung naglalagay. Yung isa kasi, yung isang naglalagay. Minsan di ko na masundan. Sabi ko, wait lang, ano ba? <laughs> Wait lang, di, pa, di ko pa nga nakita eh. Kasi chinecheck ko nga kung magkano yung, kung ilan yung nilalagay niya. So, minsan sobrang bilis niya. Siyempre siguro dahil bini, binibilisan nga niya kasi baka matunaw din yung ice cream. So, yun. Anyway, so balik tayo guys dun sa aking price. So, mamaya na natin tong ice cream natin. So, masaya tayo. May ice cream na tayo ulit. Kasi magdi-December. So, yun nga guys. Ang bintahan ko ng idol na na grade three na papel ay uh, twenty. Tatlo lang naman ang aking binili. Tapos, Christmas wrapper, bumili ako ng walo. Ang isa nito, three fifty. Ang benta ko ay seven. So, minsan-minsan lang naman, di ba? Once in, <laughs> once a year. Lala naghahanap nito. Minsan lang talaga ang uh, may bumibili din ng Christmas wrapper. Tapos, envelope. So, yung envelope ko guys, di ko napansin. Meron pala siyang ano, yung clear na nakikita yung pera pala. So, yung sabi nung, nung bumili sa akin kahapon, sabi niya, ay, ba't nakikita yung ano, laman? Sabi ko, di ko rin napansin. Ayan, oh. Ayan, oh. So, tupi, tinupi na lang daw niya para di makita. So, ang bintahan ko nito guys ay tres. Kasi ang cost ng sampung piraso ay nasa nineteen pesos na. So, kung dos lang, ipiso lang kita ko, diba? So, tres. Para eleven ang kita natin. Tapos, ano pa ba? Color spiral. So, mga bata din, uh, mga high school, kahit yung mga bata elementary, naghahanap ng mga ganito, yung big notebook. So, nakailang hanap na, so wala ako. Ang bili ko guys, nasa forty-nine, forty-nine point nine nine, nasa fifty. So, benta natin ng sixty kasi minsanan lang naman to. Yan o, big notebook. Tapos, bumili din ako ng illustration board. Medyo mahal nga sila dito guys, no? Kasi yung nabili kong illustration board sa online, nasa five something lang. So, benta ko ay ten. Parang five point something magsi six. So, ten ang benta ko. Dito kasi guys, illustration board nila na one eight ay nine point nine nine. So, ten pesos. So, benta natin fifteen. Ayan, bumili ako ng twenty piraso. Kasi ang illustration board ay sobrang mabenta. Ayan, one eight. So, mabilis lang maubos to illustration board na to. So, yun lang yung aming nabili doon sa Unitop guys. Ligpitin natin natin mamaya. Mamaya ko na siya ligpitin. So, ito naman nating napamili sa palengke. Wait lang. So, bumili ako ng mga plastic kasi wala na akong mga plastic. Yan. Plastic pang, yan, pang dalawang kilo sa bigas, tsaka pang isang kilo na may handle. So, medyo madami akong binili kasi mabilis maubos. Ayan, oh. So, nagsasampu ang laman nito. So, saan ba ang aking resibo nito?
Wait lang. So, where's the resibo? Ito pala. Yung resibo niya nandito sa may harina. So, yung tiny nila guys, yung tiny na plastic ito. Yan, tiny. Uh, twenty-eight pesos ang isa. So, ten, nasa one seventy. Ay, eighteen pala ang tiny. So, yung junior, yung ganito, yung pang dalawang kilo, tatlong kilo, twenty-eight pesos. Tapos, bumili din ako ng harina, guys, na apat na kilo. Ayan, i-repack ko din to. Para one fourth, one fourth lang naman, repack. Ayan. So, bintahan ko ng one fourth, guys, eighteen. eighteen pesos. Tapos, Yakult, tatlong Yakult. Asan na ba yon? Nako, saan na ba na nakalagay? Ano dito pala? So, ayan. Bili tayo ng Yakult ng tatlo. fifty-five ang isang piraso. Sa isang ganon. Isang pack, fifty-five. Ang bintahan ko nan guys ay fourteen. Tapos, sampung foil. Na medyo mahal yung foil. twenty-five pesos ang isa. Ayan. Ang bentahan ko nito ay thirty pesos. Madami tayong binili. Tapos, ah, uh, saan ba yung ating isang resibo? Ito yung resibo dito. So, yung resibo pala, ito. So, bumili din tayo ng chicharon guys, chicharon baboy. Kasi madami talaga naghahanap ng chicharon baboy. Kaya lang, dati kasi may nag-aano sa akin, nag, tawag dito, nagde-deliver. Kaya lang, medyo mahal siya magbenta. Tapos parang binabawasan. <laughs> Judgmental. Kasi pareho siya nito. Ayun o, madami naman yung laman niya. Pero yung sa kanya guys, talagang konti lang. Nag-aano siya, nagta-tricycle. Judgmental ako, ano. Anyway, pero hindi na talaga ako bumibili sa kanya. Nagpa-short hair pala ako guys. <laughs> Ayun. So, dalawa ang binili ko. Dalawang chicharon. Andito yung isa. Ayan, nakalagay dito yung isa naman yan. So, yung, ang isang perasong chicharon guys ay uh, one sixty. one sixty. So, dalawa, uh, three twenty. So, bentahan ko eighteen. So, may kita tayong fifty-six pesos. Tapos, Ideal Macaroni. Bumili ako ng Ideal Macaroni na sampung piraso. Lang, kita ba? sampung pirasong Ideal Macaroni. Yeah. Maano yung plastic. Yan, ganda nito guys. Kasi mabenta yung ganito kasi mura lang siya. Bili kayo, bili kayo nito guys. Mura lang kasi yung ganito compared dun sa medyo malalaki na macaroni. Mahal kasi yun, nasa thirty ang bentahan nun. So ganito guys, ang bili ko ay nasa sixteen fifty. So ang benta natin ay nasa twenty pesos. Tapos ano pa bang meron?
Meron din tayong uh, Delight. So, bumili ako ng Delight, tatlong piraso, fifty-four ang isang ganyan, isang pack. Bili ka na eh? So, ayan, balik tayo guys, may bumili lang. So, yung Delight, ang bintahan ko fourteen, tatlo binili ko. Yan, dito yung iba. Ito lang yung nabili ko doon kay Jojo's Grocery. So, may Katenko pa pala sila. Katenko. Bumili ako ng Katenko, limang piraso, limang B L. So, yung Katenko nila guys, ang uh, cost ay thirty-four. Ang benta ko ay forty. So, may kita akong six kada isa. So, ayan. Yan, Katenko. one, two, three. Ano lang naman to guys, lima. Tapos, lima ding B L cream. So, doon ako bumibili ng B L cream kasi legit. Compare dun sa mga naglalako, di ba? Di tayo sigurado. Ayan, lima din. Ang isa nito guys, ang bili ko ay nasa thirty-eight. Bentahan ko forty-five. So, ayan lang ang ating nabili doon sa Jojo's Eatery. Balik muna natin. So, ayan, magulo na guys. Yan na naman ang sakit ng ulo ko. Yan, gulo. So, nag-grocery din pala ako guys kahapon. Medyo konti lang naman yung aking, ay hindi kahapon, nung linggo. Ba yan? Nung linggo, ngayon pala guys ay Tuesday. Nung linggo, so hindi ko pa natira-tira. Talagang, minsan kasi diba, duma, duma, uh, tawag dito? Dumati, duma, tawag dito yung na ano tayo, yung tinatamad tayo mag-arrange. <laughs> Natamad tayong kumilos. So, yung grocery ko pala guys ay nasa fifteen, fifteen thousand five hundred one. Ayan, klaro ba? Ganun lang daw yan eh, para ano. Medyo ano kasi siya eh. Against the light. Oops. So, ayan, fifteen thousand five hundred one point five one ang ating grocery. So, medyo konti lang siya guys kasi, uh, tawag dito, uh, medyo matumal. Tumal ang ating benta. Hindi masyadong madami ang bumibili. Ayan, so, lagay mo natin lapag. So, mamaya, dami kong gagawin. Mag-repack ng mantika, mag-repack ng harina. So, ayan. So, ito guys, pakita ko lang sa inyo. So, ito guys, mga non-food item. Yan, ito lang naman yun. Non-food item, whisper, apat, ay dalawang peraso. So, ito kasama to guys sa aking napamiling grocery sa fifteen thousand. Kaya lang nabuksan na kasi may mga bumibili na. Kasi wala tayo, naubusan ako ng uh, diaper. Ito lang naman mabenta sa amin guys. Yung happy, na medium, tsaka large. Meron din akong X L doon at tsaka doon. Sa ilalim X L, tsaka double X L. So ito nabuksan na. So meron pa tayong dalawang ganito pa. Kasi mabenta ang ating mga diaper kasi madami mga bata, di ba? Na Nagda-diaper. Kahit umaga, tanghali, diaper pa din sila. Hindi pa marunong. Lilit pa kasi. So anyway, so ito nga ang ating isa, non-food, mga non-food products natin. So bumili din ako ng oil. Ayan oh, naka ano na siya. Naka, may ano to siya guys eh. Meron siyang discount. Yan. So, shampoo, shampoo, bintahan natin yung shampoo, ganun pa din, eight pa din. Ang ganito guys, forty pesos. forty, ay, hindi pala, forty-eight pala to, forty-eight. Yung Whisper. Tapos, yan, puro mga, oh, meron akong R D L guys na number three kasi ang dami naghahanap ng R D L number three. Ilan lang naman to? Anim. Tapos, meron din tayong Maxi Peel. Yung Maxi Peel natin, meron siyang, tanggal muna natin to. Meron siyang free. Free na, you know, Maxi Peel, Maxi Peel Moisturizing Cream. Number three to. Yan, number three. Saan ba? <laughs> Ang camera. Number three, ayan. Tapos, may tayo ng uh, sabon na Safeguard. Yan. Tapos, yung glutathione na may Kojic. May, uh, hinahanap ko yung Kojic lang na pure orange siya. Kaya lang naubos ata sila. Wala na akong makita. Tapos, Bioderm. Yan. Safeguard na malalaki. Madami. Yan. Tapos, nagdagdag tayo ng uh, grips na gel. Tapos, dalawang I R A C bench. Kasi naubos ng I R A C bench. Tsaka yung ganitong uh, daily spell na pabango. Bitaan ko niyan guys, sixty daily spell. Tapos, Rexona, it won't let you down. Meron ako nitong dalawa lang. Dalawa pinili ko sa isa. Ito isa blue. Kasi meron pa tayo doon stocks. Tapos, yung mga Zonrox lang na color safe. Yan. Tsaka, Zonrox na lemon. Tsaka yung original. Ayan. Ito yung laman ng ating isang box. Meron pa pala dito guys, yung sabon na diputol. Ayan. Bintahan ko naman dyan ay eight. Ano lang naman yan? Champion. Tsaka Surf. So, ito yung laman ng isang box. So, ayan. Lagay muna natin dito. Tayo guys. Ayan. Uh, close up, shampoo, cream silk. Yan lang naman yan. Nabanggit ko na to kung magkano bentahan ko. Basta shampoo, eight, cream silk, eight din na ganito. Pag, pero yung Rejoice na shampoo ay nine pesos. Yan. Tapos keratin, nine pesos. nine pesos. Uh, Ariel, sixteen. Champion na malalaki, uh, ten. Yan. Puro mga sabon, Downy, at saka mga surf powder. Yan, mga surf powder. Ilalim. Yan. Yan yung laman ng isang box.
Yan. Hindi na natin masyadong, hindi na natin masyadong, anuhin, bulak-bulok, ano? Tawag dito? Ay, basta yun na yun. <laughs> Tapos, uh, bumili tayo ng, tawag dito, tissue. Yan. So, itong isang box, guys, uh, Rebisco, isang tinapay lang. Kasi ang dami ko pang tinapay. Ayan, oh. Sobrang dami pa. Nagkalat pa ang aking mga tinapay. Di ko pa na-arrange. Tapos, uh, isang pack ng Datu Puti. twelve ang bintahan nito. Yan, nagdagdag lang ako ng isang Nestea. Tapos, gata. Tapos, mga dilata. Yan, konting dilata lang. Add lang. Tapos, hindi ako nakabili ng rock salt kasi doon sa palengke. So, bumili na lang ako doon. Dito din sa ano. Yan, oh. So, i-repack ko to. Medyo mura lang naman ang uh, bili ko nito. Nasa nine ata ten. Parang ganun. Ay, thirteen pesos pala, guys. So, benta natin yan. Iwa one fourth, one fourth ko. Tapos, dilata. Ayan. Tapos, Nissin Ramen, twenty-five, ay, Nissin Ramen. Uh, cup noodles, twenty-five ang bentahan. Tapos, dagdag din tayo ng mga, ayan, may mga ano pa pala dito, tigabunga, tsaka cowbell. So, ayun lang yung laman ng isang box. Balik na natin. So, nagmamadali na tayo. Ay, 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 ay. So, ito, meron pa tayong tissue dito. Ayan. So, ano ba to? Ayan, busy-busy ang tindera. Wala nang pagod na pagod ng tindera. So, ayan. Itong laman nito, guys, yung mga kape. Ayan, Frutos, piso lang naman bentahan yan. Ajinomoto, four, four, four. <laughs> Creme top, twenty-two bentahan ko nito, guys. So, yung nagbili lang ako nito ng dati, nung nakaraan na tatlong peraso. Ngayon, nagustuhan ng ating customer. So, nagdagdag ulit ako. Yan, nagdagdag ako ng limang peraso. So, balik, lagay mo natin sa, sa kabila. Tapos, Milo, ten pa din ang kakabintahan. <coughs> Coffee Mate, sixty. Ayan. Coffee Mate, sixty. So, mga kape na siya. Tapos, yung ganito, Bear Brand na uh, one thirty-five grams. Tapos, limang Bear Brand na three hundred grams. Ayan. Yan, lima lang naman yan. Tapos, mga kape. Kape, kape, kape is life. Tapos, Bear Brand pa ulit. Ayan, mga kape. Yan, Kopiko. Pinakamabenta dito, guys. Kopiko at saka, Kopiko Blanca at saka uh, uh, Great Taste White. Yan. So, ito yung laman ng isang karton. So, baba natin. Medyo mabigat. Wait lang. Paano ba? Saglit. <laughs> Hirapan ako. Wait. Yan. So, next box tayo, guys. Uh, nilagay na din nila dito yung aking biniling sigarilyo. Isang rim lang naman to ng Marlboro Red kasi ito lang naman ang ating mabenta dito sa ating tindahan. So, meron pa naman tayo dyan, oh. Lagay ko muna dyan. Mamaya ako na lang ilipitin. Tapos, ang dami kong biniling tissue kasi ang dami naghahanap tissue.
Tapos, ito naman, yung mga ganito guys, yung mga plastic na to ay pang, tawag, uh, pang ano ko lang, yung mga magagaan lang, mga chichirya, ayan. Mabuburahin lang naman tong plastic ko na to. Pang seven pesos lang naman. Tapos, yung ganito, ang bintahan ko ay thirteen. Ayan. Dami tayong binili kasi mabilis maubos to eh. Tapos, tutos na maasim, piso lang. Max, piso. Piso. Frosty. Yan. Limang piso ang bintahan ko niyan. Limang piso, Frosty. Tapos, mga sigarilyo. Ayan. Dagdag lang tayo Marlboro Light. Tatlong peraso. Tatlong kaha. At saka Fortune Green, dalawang kaha. So, nagkalat na. Hindi ko pa naayos guys, no? Gulo-gulo. Tapos, Pinoy Tamo na ano, ito gamit ko to dito sa tindahan. Pero pag may bumili, twenty-five ang isang na ganyan. Wait lang. So, next box. So, konti lang talaga ang binili natin guys kasi medyo madami pa tayong stocks at matumal ang ating benta. Yan, mayonnaise, bintahan ko fourteen to, may, yung, ito yung maliit. Tapos, nagdagdag lang ako ng mga beef beef na Lucky Me Beef. Yan. Tapos ito, bintahan natin thirteen, Star Margarine, Star Margarine. Tapos, ito, naubusan ako nito, ramen na creamy. Yan, creamy seafood. Tapos, naubusan din ako ng beef cubes. Nung bumili isang araw, wala akong maibigay. Ayan, tapos ketchup na nakabote, patis na nakabote, Mang Sting, at saka Paombong na suka. So, ito yung, ito lang yung laman guys. Tapos magic. Tapos mga uh, one-fourth na sugar, uh, dose peraso. Yan. Tapos chicken noodles. Ayan. Ito lang yung laman ng isang box. Ayan. So, balik natin. So, dalawang box, two box more to go. Two box to go. <laughs> So, ayan. Makalat na naman tayo. Yan talagang pinaka uh, nakakapagod gawin. Yung mag uh, display. So, ayan. So, next box tayo. Mga plastic natin. Next box, mga chichirya. Puro chichirya lang naman to guys. So, hindi na natin uh, bubuklatin. Yan, yun pala yung term, bubuklatin. Tama ba? <laughs> Hindi kasi ako Tagalog guys. Bisaya ako. So, hindi ako masyadong magaling sa Tagalog. Ay, wait lang. Balik tayo, may bumili lang. So, next box guys. Oh, ito nga ang box natin ay puro mga chichirya. Next box, ito lang naman to guys. Dalawang, dalawang, tagdadalawa yung nakalagay dito. Yung uh, dalawang large na diaper na happy tsaka medium na happy. So, ito yung dalawang nandito. So, ayun lang guys, ang ating grocery. Medyo konti lang. Ayan.
So, nagkalat ang ating grocery. So, may, nga pala, share ko na din sa inyo guys, di ba nung nakaraan ay, nung December one, nag-order ako ng bigas ng sampung sako. Tapos, ah, uh, nung December six naman, nag-order ako ng uh, limang, limang sakong jasmine na bigas. So, one to fifty po ang per kil, ang per sack. So, total is six thousand two hundred fifty. So, yun lang ang ating update guys. So, meron tayo dito ang ating mga bigas. Wait na may bibili. Anong bibilin mo, bebe?
Ice cream nga po.
Ice cream. Anong ice cream?
Chocolate nga po.
Ay nga pala guys, ito yung ating bigas. So, yung isang bigas ng jasmine nalagay ko na dun sa lagayan. Tapos, ito pa pala guys, kasama to sa fifteen thousand yung mga mismo na Coke, Royal, at saka Sprite. Tapos, C two, kasama to sa fifteen thousand. At saka yung mga uh, limang uh, Zest O. Ayan. So, yun yung kasama. Ayan, maka- makalat ng ating, eto yung mga laruan ko guys. Oh. Ito guys, yung ating uh, tindahan ngayon, medyo makalat. Ayan. So, magulo. <laughs> Hindi na pa nakapagligpit, nakapag-arrange. So, ayan. Ang kalat-kalat. <laughs> So, yun lamang guys ang aking sinishare. Maraming salamat sa panonood. Paalam, bye-bye.